Guys, nakita niyo ba yung drama? Pumunta na ang NBI sa Office of the Vice President dahil daw doon sa banta kay Marcos. <laughs> Ganon yung mga kadramahan ng mga tambaluslos. <laughs> Pangalawa, nakita niyo yung live ni President Duterte? Tingnan niyo ngayon, ha? Tingnan niyo ngayon, parang binaliktad. <laughs> Pakinggan niyo, pakinggan niyo. Parang binaliktad. Ang sabi pa daw, ay parang nagsignal itong si President Duterte ng malawakang welga against kay Marcos. <laughs> Mga kaibigan, iyang mga tambaluslos na grupo na yan, ha? Ipakita natin sa kanila na tunay at solido tayong Pilipino para kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kami, mga kaibigan, dito sa Europe na mga OFWs, na mga Bisaya, ha? Kahit tayo mga Bisaya, dili ta mapildi. Huwag tayo magpatalo sa kanila. Alam naman natin na yung mga yan, ang gusto lamang nila ay maluklok yang si Tambaluslos, yung si Romualdez, pagka-presidente. Gusto nila sila yung maghari-harian. Kaya gagawin nila ang lahat para masira si Sara dahil si Sara yung pinakamalaking threat sa kanila. Ha? Kaya tayo mga Pilipino na naniniwala sa adhikain at programa ni President Duterte, huwag kayong patulog-tulog. Gumising tayo, isigaw natin sa mundo na kailangan natin ang tunay na leader. Ayan po ang mga Duterte. Ha? Kung ikaw may malasakit sa bayan, ano ang gusto mo? Yung mga inosente pinapatay ng mga adik? Or yung mga adik pinoprotektahan ng mga <clears throat> animal naman nasa Kongreso? Di ba? Excited ako, mga kaibigan, na umuwi ng Pilipinas. Oo, ako na yata siguro yung pinakaunang tatayo dyan sa kung saang rally yan. Ipaglaban ko kahit, nako, I'm telling you guys, kahit na buhay ko ang nakataya, gagawin ko, mga kaibigan. I'm telling you. Ewan ko kung napanood niyo yung mga pro-Duterte na mga vloggers na nagsabi, karamihan sa mga congressman, na lalong-lalo na yung nasa Quadcom, nako, karamihan sa kanila ay binabayaran, binubusalan ni Romualdez. Narinig niyo yung siniwalat ni President Duterte? Na ang pera ng mga tao, yung sa PhilHealth at sa iba pang ahensya ng gobyerno, ay kinuha at ginamit nila, kinuna nila, ginamit nila para sa kanilang programa na ayuda-ayuda, para lamang, ha? Para lamang ma-divert ang focus ng mga tao at makasentro sa kanila na sabihin nila, "Oy, Diyos pala itong si Romualdez, ito yung aking pag-asa para sa Pilipino, para sa kinabukasan, iboto ko ito pagka-presidente." Yan ang kanilang mga taktika, mga kaibigan. Ha? Ha? Yan ang kanilang mga taktika. Kaya huwag tayong maniwala, magpatalo, lalo-lalo na sa ating mga kaibigan na walang access sa internet, sa mga ganito. Ha? Nako, tawagan nyo yung kanyang pamilya doon. Sabihin nyo, Duterte ang kailangang mag-lead sa bayan.
Alam ko ang iba sa inyo bumoto kay Bongbong Marcos nung panahon ng eleksyon. Pero alam ko marami sa inyo ngayon, ha, nagsisi na dahil nabudol kayo. Oh, yan ang katotohanan. Ano pang hinihintay mo? Iligtas natin ang bawat Pilipino sa kamay ng mga tambaluslos.